Habang binabagtas namin ang papunta ng Tabuk, ayan, dumadaan kami sa bundok na napakakitid ng kalsada. Ang mga oras na to ay madaling araw na, guys. Ayan, napakabagal na ng takbo dahil makitid ang kalsada, madilim, tapos ano yan, paakyat yung kalsada na yan, paakyat. Para makalusot kami sa bundok na yan, kailangan dahan-dahan ka lang. At maliit ang kalsada talaga at madilim pa. Kailangan naka first gear ka lang dyan sa ano, ang iyong engine. Ayan. Mataas ang bundok na to, guys. Inaakyat namin yan. Paakyat yung bus na sinasakyan namin. Kaya mabagal ang takbo. Ayan. Mabagal lang ang takbo ng aming sinasakyan. Hindi ka dito pwede magmabilis o magpatakbo ng matulin kasi napakataas ng bundok. Magandang pagkagawa nito. Dadaanan mo ang isang bundok para makatawid. Yan ay paahon yung kalsada yan, paakyat ng paakyat yan. At pagdating doon sa tuktok, pag pumantay na yan, yan, medyo bibilis na ang takbo namin yan. Sa going to ano kami, going to Tabuk. Mula sa aming biyahe, ito yung pangalawang araw na namin ng biyahe, guys. Pangalawang araw at gabi. Ayan, pangalawang pang 48 hours na kami nagbabiyahe. Hindi nyo makita ang paligid kasi ang kalsada dito walang ilaw. Ang nagsisilbing liwanag lang ay yung aming sasakyan. Yung ilaw ng sasakyan ang nagsisilbing liwanag ng paligid. Kasi wala dito nakalagay na mga ano ng linya ng kuryente dito sa kalsada na ito. Wala kang makikita. Ayan, abangan nyo guys ang aming pagdating sa Tabuk mamaya. Tapusin nyo hanggang dulo ang video na to, guys, at nang makita nyo ang aming pupuntahan sa Tabuk.
Pagdating doon, mag-stop over ulit kami, magpapahinga uli ang driver para sa napakahaba niyang pagmamaneho kasi single lang siya, single. Wala siyang katuwang ka relyebo pagmamaneho. Kaya kailangan pag mahaba na ang tinatakbo ay magpapahinga at matutulog. Kasi hindi kaya ng straight din ang takbo niya. Hindi pwedeng dire-diretso siya magmamaneho kasi sobrang layo nito, guys. Sobrang layo talaga nitong aming destination, aming pagpupuntahan. Yan, kasalukuyan pa rin siyang ano, gapang paakyat, guys, ang bus namin, gapang pa rin yan. Ayun, kung nakikita nyo, napakabagal ang takbo. Ayan. Dito eh, kailangan ay ingat na magmaneho, guys. Mabagal lang ang kailangan takbo dito para marating mo at matawid ang bundok na to. Hindi ko na napansin kung anong pangalan ng bundok na to, guys. Kasi medyo madilim, hindi makita yung mga sign ng pangalan ng bundok sa gilid. Hindi ko makita kung anong tawag dito sa bundok na to. Ito ay papuntang Tabuk. Ayan. Ayan, napakabagal, guys. Oh, gapang talaga. Ayan, parang pumapantay na, guys. Alright. Stop over kami dito. Na ano kami sa ano, sa daan. Ay ko, sakit ng paa ko.
Hi, vlog. Welcome to my guys.
Ay, dilim, ang dilim. <laughs> Ang dilim. Yan, pansamantala muna kami nagpahinga dito at huminto ang sasakyan habang itong kalsada ay pababa na, guys. Di bali, nagpahinga muna dito at nangangamoy ang ano, brake lining ng aming sinasakyan. Kasi sagad sa preno ang kailangan dito. Kumbaga, lalay ang preno, kaya ay kapag nagkamali ka, bubuloso ka dito sa lugar na to kasi napakatarik talaga. Ito yung way na pababa na kami. Bali, nagpahinga muna kami dito para palamigin ang makina ng bus at saka mawala yung amoy ng brake lining ng bus. Yan. Yan, guys, ang pansamantalang naka-standby kami dito sa bundok na to. Medyo may kadiliman talaga ang paligid, guys, kasi wala talagang ilaw kayo makikita. Nagsisilbing ilaw lang talaga yung sasakyan namin eh, no? Medyo nagre-reflect din yung ilaw kasi ano, puro ilaw yung paligid ng bus. Ayan.
Kaya, ayun lang guys, medyo mamaya makikita nyo naman, liwanag na rin kayo makikita dyan. Pag kami nandun sa aming stopover na uling susunod.
Ayan, habang nagpapahinga, nagpapalamig ng makina yung aming ano, driver. Malapit na kami guys, nandito na kami sa part ng Tabuk. Napakahaba ng biyahe. Bali, 24 hours kami nagbabiyahe mula Riyadh. Huwebes ng madaling araw kami umalis ng Riyadh. Hanggang ngayon, di pa kami nakakarating ng ano, ng aming destination sa aming bagong site dito sa Tabuk.
Babiyahe, ayan, nandito na kami.
Ramato, Ramato, mafi hada, Mafi Facebook hada.
guys. Pagbabiyahe. Yung mga kasama ko. Ayan, takbo na uli. Biyahe na uli kami. Tapos na magpahinga, biyahe na uli. Para marating na namin ang aming pupuntahan. Ngayon ay madaling araw pa, kaya ganyan, may mga ilaw pa ang paligid. Talagang pagod at puyat ang biyahe namin guys, sa papunta ng aming site o bagong <coughs> project ng company. Ayan. <coughs> Ayan, yan yung mga design ng kalsada sa aming dinadaanan. May mga green color, mga ilaw kumukuti-kutitab. Medyo maliit lang ang kalsada dito guys. Ayan. Pero two-way naman siya. Kabilaan siya. Ayan yung design niya. Ayan, tuloy-tuloy lang kami sa pagbabiyahe guys. Tapusin niyo ang video na to guys hanggang dulo na makita niyo yung aming paglalakbay. Ayan.
الحمد لله وصلنا بخير.
Guys, nag-stop over na naman kami kasi kakain ng almusal yung mga kasama naming mga ano, magsasala. Nandito na kami sa may ano, malapit-lapit na kami sa Tabuk. Nag-stop over muna saglit. Ayan yung shuttle bus namin. Yung puti na yan.
Bagay makakauwi ito.
Good morning, nandito na kami sa may ano ba, parte ng ano, Tabuk. Bali, yung aming driver natulog ulit kasi ang haba ng biyahe. Nagpapahinga. Kaya kailangan makatulog muna siya kahit mga 2 hours o 3 hours para makailakas ulit pagbiyahe pa namin. Mabiyahe pa kami ng ilang ano pa. Mabiyahe pa kami ng ilang kilometro. Ayan nga pala guys, nandito kami sa ano, dagat ng ano, Duba. Ayan. Ayan, makikita nyo may barko. Ayan o. Pakita ko sa inyo guys yung dagat. Ayan sa harapan ko. Yung mga kasama ko nandun na. Ayan guys oh. Dagat na yan guys oh. Ayan. Ayan, dagat na yan. Ayan mga kasama ko. Si Melvin. Kumakaway-kaway doon sa unahan. Yan yun. Ayan guys. Ayan yung mga kasama namin.
Klaseng dagat ito, walang alon.
Bali, mamasyal muna kami sa riverside guys.
Linaw.
Seaside pala, hindi riverside. Seaside. Corniche. Yan. Tawag sa ano ito, Corniche. Ayan oh, pwede ka mangisda guys. Yan on. Iba ang dagat dito.
Ito ba naman nga ang ipaon kinason nga way?
Ayan, si Melvin. Iba ang dagat dito guys, hindi ko kagaya sa atin ano, kulay blue yung tubig dito. Makita mo puti siya oh. Hindi kagaya sa atin magandang tingnan. Nagbo-blue-blue yung tubig sa atin, naggi-green.
Linaw lang.
Ayan, pwede ka na maligo dyan. Kaya lang mga puyaters kami. Hindi pa.
Kala ko lang walang alon-alon.
O yan oh, may. Yung alon niya, ano lang, kalmado. Hindi siya malakas ang alon. O yan, jump na kayo. Sarap sa maligo kung bukas. Pag ano na. Ligo tayo para maano yung ano ng katawan. Yan, Pakistani si Muna. Kasama rin namin yan. Ayan. Ayan, kaway-kaway kayo dyan. Ayan.
Hi guys!
Ayan.
Hello guys!
Ayan, mga kasama ko yan. Ayan, mga grupo namin guys, mga Duba, Duba.
Duba nga pala to. Duba, Saudi Arabia.
Duba, Duba.
Ayan
ang sport ng Dubai.
Ayan, mga kasama ko, parating yan. Puro ano yan, transfer. Puro kami transfer dito sa may Tabuk. Sa bagong site. Ayan.
Duba, Tababa.
Oh, ayan. Ayan si Francis. Oh.
Yan, pwede ka namang alimasag dyan, no? Linaw ng dagat, ng tubig.
Ang syudad nila, itim ng ano, yung mga basuhan.
May barko pa doon sa unahan, guys. So, yun, oh, medyo malaki. Yung kulay pula na yun. Anong tawag doon? Kulay pink.
Na, ito.
Parang lumang barko na yun eh. Marami palang barko dyan. Yung mga nakatambay na yan, guys, mga kasama din namin yan. Ayan, mga nakatayo na yan. Mga iba-ibang lahi. Bali, isang bus kami. Ayan.
Ingit si Jun, ingit si Jun.